Sa loob ng ilusyon, muling tumayo si Phoenix Yuanren. Mukhang hindi siya naapektuhan. Kahit ilang beses siyang mapatay, muli siyang nabubuhay mula sa abo na parang walang nangyari. Hindi maari, imposible ito, kunot noong sabi ni Deng Shentong, malalim na nag-isip. Kahit pa may kakayahan siyang muling mabuhay, sigurado akong malaki ang enerhiyang nagagamit niya sa tuwing ginagawa niya ito. Mukha siyang maayos, pero tiyak na paubos na ang lakas niya, wika ni Deng. Kung mapapatay ko siya ng paulit-ulit, mauubos rin ang kapangyarihan niya at hindi na siya makakabalik. Kahit sa ganitong sitwasyon, kalmado si Deng. Hindi siya naniniwalang may sinuman na talagang kayang mabuhay ng walang katapusan. Maliban sa kanyang kakayahang mabuhay muli, wala namang ibang kalamangan si Phoenix laban kay Deng. Hindi naman siya mabilis, hindi rin siya malakas, sadyang mahirap lang siyang patayin. Tingnan natin kung ilang beses ka pang pwedeng mamatay, sabi ni Deng habang mabilis na sumugod kay Phoenix na parang isang sinag ng liwanag. Bigla siyang lumitaw sa likuran ni Phoenix, itinaas ang binti na parang latigo, at buong lakas na hinampas ito sa likod ng ulo ni Phoenix. Pero sa pagkakataong ito, sinalo ni Phoenix ang atake gamit ang kanyang mga braso. Mabilis si Deng, kaya't agad niyang inilungsad ang kanyang susunod na atake. Sa isang iglap, yumuko siya ng mababa sa lupa at nagpakawala ng malakas na suntok sa tiyan ni Phoenix Yuanren, nag-iwan ng malaking butas. Pero hindi pa nakontento si Deng. Agad niyang hinugot ang kanyang baril at binaril ang katawan ni Phoenix na nakahandusay sa lupa. Kahit ang pinakamalalakas na mandirigma ay hindi makakaligtas sa mga bala tulad nito na tumatagos sa kanilang katawan. Nang tamaan si Phoenix, nagdilim ang kanyang katawan at namatay siya, pero muli lang siyang bumangon mula sa abo. Si Deng Shentong ay isang pasensyosong tao. Nakaharap na siya ng maraming malalakas na kalaban noon. Pero ngayon lang siya nakasalubong ng tulad ni Phoenix Yuanren, isang kalaban na hindi madaling patayin. Kahit ilang beses niya itong patayin, bumabangon pa rin ito, muling perpekto at walang bahid ng pinsala. Alam ni Deng na mas malakas siya sa labanan, pero paano niya tatalunin ang isang hindi marunong mamatay? Imposible nga ba siyang patayin? Tanong niya sa sarili. Hindi, may paraan dapat. Pero kung patuloy akong magsasayang ng oras dito, baka mawala ang mas mahalaga. Nagdesisyon si Deng na magbago ng estratehiya. Kung hindi ko siya mapapatay, baka pwede ko siyang ikulong. Nakaisip si Deng ng bagong plano. Ang paulit-ulit na pagpatay kay Phoenix ay walang solusyon, kaya nagdesisyon siyang hulihin ito at dalhin sa laboratorio ng Blizzard City kung saan maaaring suriin ng mga siyentipiko kung paano ito tuluyang mawawala. Habang nagsisimula ulit si Phoenix na mag-regenerate, hinugot ni Deng ang isang pilak na lubid mula sa kanyang bag habang nasa gitna ng proseso ng muling pagbuhay si Phoenix at hindi pa makagalaw, mahigpit niya itong iginapos. Pagkatapos mabuhay ni Phoenix ng buo, nakatali na siya ng mahigpit ng lubid.
Isasama kita sa Blizzard City, hangal, malamig na sabi ni Deng, hawak si Phoenix gamit ang isang kamay. Pero biglang tumawa ng malakas si Phoenix kahit siya ay nakagapos. Sa una, mahina ang tawa niya pero unti-unting lumakas, umaalingawngaw sa buong lugar. Anong nakakatawa? Tanong ni Deng, kunot noo. Ngumiti si Phoenix kay Deng, ang mga mata niya ay malamig at puno ng paghamon. Natatawa ako kasi ang pagpatay sa sikat na kapitan ng Celestial Team ay magiging napakasaya. Sa pagkakataong ito, nagsalita si Phoenix sa sirang Intsik, pero malinaw ang pangungutya sa kanyang tinig. Nagdulot ito ng galit kay Deng. Sinuntok ni Deng si Phoenix sa ulo ng malakas, dahilan upang tumulo ang dugo mula sa sugat. Pero kahit na ganoon, patuloy lang ang tawa ni Phoenix. Bigla, nang walang babala, sumabog ang katawan ni Phoenix. Nagkalat ang mga piraso ng katawan niya at bumaha ng dugo sa buong battlefield. Ang makapal at pulang dugo ay bumalot kay Deng Shentong mula ulo hanggang paa. Si Deng, na karaniwang maayos at malinis sa kanyang puti-pulang uniforme, ngayon ay balot ng malagkit na dugo. Galit na galit siya. Pero bago pa man siya makapaglinis, naramdaman niya ang matinding init na tila sinusunog ang kanyang buong katawan. Pagtingin niya sa kanyang sarili, napagtanto niyang hindi siya nagkakamali, talagang nasusunog ang kanyang katawan. Ang dugo ni Phoenix ay tumagos sa kanyang damit at umabot sa balat niya. Ang puti-pulang combat uniform, na dati matibay at maaasahan, ay naging walang silbi laban sa nakapapasong dugo. Ang kumikislap at makulay na dugo ni Phoenix ay hindi natutuyo o nangingitim tulad ng karaniwang dugo. Sa halip, lalo itong nagningning parang may sariling buhay. At saka dumating ang apoy. Sumiklab ang malalaking apoy sa langit, binalot si Deng Shentong at ginawang isang naglalagablab na figura. Napasigaw si Deng sa sakit, gamit ang lahat ng lakas niya para buhayin ang kanyang holy body blessing sa tangkang pigilan ang apoy. Pero napakainit ng apoy, higit pa sa kahit anong naranasan niya dati, at hindi niya ito napaghandaan. Habang nahihirapan si Deng, muling bumangon si Phoenix Yuanren mula sa mga pira-piraso ng kanyang katawan. Ang malamig na tingin niya ay nakatuon kay Deng, nabalot ng apoy, at ngumiti siya ng may pagkatuwa. Sa pagkakataong ito, tingnan natin kung kaya mong bumangon mula sa abo, sigaw ni Phoenix. Hindi lahat kayang dalhin ang kapangyarihan ng Phoenix. Alam na alam ni Phoenix ang sakit na dulot ng sarili niyang kapangyarihan. Libo-libong beses na siyang namatay sa apoy bago niya ito natutunang kontrolin. Paulit-ulit, ang sarili niyang dugo ang nagsunog sa kanya hanggang maging abo. At tanging ang kanyang kakayahang maging immortal ang dahilan kung bakit siya nakabalik. Sa walang katapusang siklo ng sakit, natutunan ni Phoenix kung paano kontrolin ang kakilakilabot na kapangyarihang ito. Ang kanyang dugo ay hindi lamang apoy, ito ay isang nakamamatay at nagbabagang lason. Mamatay ka, sigaw ni Phoenix, sumugod kay Deng Shentong gamit ang kanyang mga kamay, habang ang kanyang katawan ay patuloy na nag-aapoy sa ningas ng Phoenix. Nahihirapan si Deng na makaligtas.
Pinilit niyang labanan ang naglalagablab na apoy, ngunit napakainit nito kaya't hindi niya mabuksan ang kanyang mga mata. Sa gitna ng krisis na ito, tila may napagtanto si Deng. Alam niyang kaya niyang talunin si Phoenix Yuanren. Kahit hindi mamatay si Phoenix, maaari sanang maghanda si Deng para ikulong siya at tapusin ang laban. Pero ngayon, may napansin siyang kakaiba. Parang alam na ni Phoenix Yuanren ang lahat ng galaw niya, parang lahat ng ito ay pinlano na mula simula. Isang patibong ba ang laban na ito, naisip ni Deng. Pakiramdam niya ay may mali. Hindi ako pwedeng matalo. Paano ako matatalo, iniisip ni Deng. Sa kapangyarihan ko, bakit nahihirapan ako sa mga trick niya? Habang naguguluhan si Deng, bigla siyang sinugod ni Phoenix Yuanren. Ang naglalagablab na kapangyarihan ng Phoenix ay kumikislap sa paligid ng katawan ni Phoenix, at habang naghalo ito sa apoy na bumabalot kay Deng, lalo pang tumindi ang sakit na nararamdaman niya. Hahaha, tumawa si Phoenix Yuanren. Halika, kapitan ng Celestial Team. Tingnan natin kung sino ang mas matatag. Pero hayaan mong ipaalala ko, dagdag niya na may mapanuksong ngiti, hindi ako pwedeng patayin. Ngayon, si Phoenix naman ang nagpasakit kay Deng. Sinubukan ni Deng gamitin ang kanyang Holy Body Blessing upang pigilan ang apoy, pero hindi ito sapat. Kailangang harapin pa niya ang walang tigil na mga atake ni Phoenix. Ang battlefield ay puno ng apoy at ng nakakabinging ingay ng kanilang labanan. Kahit sinusunog ng Phoenix Fire, si Deng ay isa pa ring malakas na mandirigma. Kapag naglunsad siya ng isang buong lakas na kontra-atake, nahihirapan si Phoenix na makasabay. Pero malinaw ang estratehiya ni Phoenix, wala siyang pakialam kung masugatan siya o mamatay. Umaasa siya sa kanyang immortalidad upang patuloy na bumangon at pagurin si Deng hanggang sa tuluyang matalo. Kung hindi makakahanap si Deng ng paraan upang pigilan ang kakayahan ni Phoenix, mauwi siya sa sariling pagkatalo. Ang nagbabagang dugo ng Phoenix na bumalot sa kanyang katawan ay nagdulot ng matinding sakit kay Deng, ngunit alam niyang hindi siya pwedeng sumuko. Sa buong lakas niyang natitira, napatay ni Deng si Phoenix ng tatlong beses pa. Pero kahit ilang beses pang mamatay si Phoenix, muli siyang bumabangon, lumalakad mula sa apoy na may pamilyar na nakangiting mukha, at muling sumugod kay Deng. Unti-unting naramdaman ni Deng ang kawalan ng pag-asa. Napakalakas ng kanyang supernatural energy, pero hindi ito walang katapusan. Hindi siya pwedeng lumaban magpakailanman. Talaga bang matatalo ako dito, naisip niya. Pinalibutan si Deng ng pulang apoy, at ang banal na pilak na liwanag ng kanyang kapangyarihan ay unti-unting nanghihina at naglalaho. Sa sandaling iyon, kinailangan niyang aminin ang katotohanan, hindi na niya kayang ipagpatuloy ang laban. Pero habang siya ay nasa pagitan ng buhay at kamatayan, isang bagay ang paulit-ulit na pumapasok sa kanyang isipan. Gusto niyang maintindihan kung bakit siya natalo. Hindi dahil mahina ako, napagtanto niya. Ito ay dahil Biglang tumama ang tuhod ni Phoenix Yuanren sa dibdib ni Deng, dahilan upang tumilapon siya ng ilang metro at bumagsak sa mga guho. Tumulo ang dugo mula sa bibig ni Deng habang siya ay nakahandusay sa lupa, halos hindi na mabuksan ang kanyang mga mata. Sa malabong paningin, nakita niyang papalapit si Phoenix Yuanren. Ang ngiti sa mukha ni Phoenix ay malawak at puno ng kasamaan, tulad ng isang demonyo na naglalakad patungo sa kanyang biktima. Ah, ngayon naiintindihan ko, mahina at pilit na inisip ni Deng. Ako ang target nila mula pa sa simula. Bumula ang dugo mula sa kanyang bibig at hindi na niya magawang tumayo. Pero kahit papaano, kailangan kong maiparating ang impormasyong ito, naisip niya, pilit na kumakapit sa natitirang tibay ng kanyang loob. Huminto si Phoenix Yuanren sa harap niya, nakatingin pababa kay Deng na parang isang mananalo na nasisiyahan sa kanyang tagumpay. Pumikit si Deng Shentong, at isang bahagyang pilak na liwanag ang kumislap sa kanyang mahabang buhok. Habang inaabot ni Phoenix Yuanren ang kanyang ulo, bigla itong sumabog. Isang napakalakas na alon ng enerhiya ang lumaganap, tinangay ang makapal na ulap sa isang kilometro ang layo. Ang lakas ng pagsabog ay tumilapon si Phoenix, dahilan upang muli siyang mamatay. Hanggang dito na muna magtatapos ang ating kwento para sa araw na ito. Maraming salamat sa inyong panunood. Huwag kalimutang i-click ang subscribe button at i-on ang notification bell para hindi niyo ma-miss ang mga updates. Babalik ako bukas para sa isa pang kapanapanabik na episode. Hanggang sa muli, ingat kayo at tandaan, ang lahat ng problema ay may solusyon, at huwag mo nang paabutin pa sa Raffy Tulfo in Action.